Lakas ng ulan mga boss, walang tigil. What's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So medyo ano tayo ngayon, papaos-paos. <laughs> Kasi na sobrahan ng tagay. <laughs> Kaya medyo paos-paos. Today pala mga boss is ano na, Martes. Kahapon di ako nakabiyahe. So ngayon tayo babakbak ulit. Ang oras na pala is nine forty-five. Tapos may nakuha na akong booking na papuntang Taguig, may abono siya. Documents lang siya. Tapos kaya Taguig yung kinuha ko kasi may regular na ako lagi mga boss. Sa kaso ano lang siya, papunta lang siya ng Julia Vargas dito sa may Golf. Ah, mga pagkain yung i-deliver ko. Tapos ah, one hundred twenty-two lang yun kay Lalamove eh. Mula dun sa Tandang Sora papunta ng Pasig. Pero ginagawa niya na na ano, one hundred fifty. So dalawa kagad yung booking natin, tas regular yung isa. So pick upin ko muna yung dito sa may banda sa may ano, sa may Talipapa, yung documents. Abono to eh. So let's go, let's go. two eighty abono.
Wala kayong barya, sir?
Wala eh.
Wait lang po ah.
Sige. Pangalawang pick up ko na dito eh. Pangalawang pick up.
Ah, pangalawa niyo na po.
Kaya pala nakaano ako sa kanya, yung favorite rider. Kaya kinuha ko na kagad. Okay na mga boss, item pick up. Ito na, two eighty abono. Dokumento lang papuntang Acacia Estate sa Taguig. Tapos may nakuha ko ulit na isa pang booking. Kumuha ko para tatlo. Maaga pa naman eh. Alas diyes kasi ang pick up dun sa ano eh. Sa regular ko yung pagkain. Para tatlo yung dala natin. Isang, isang Pasig sa Julia Vargas, tas dalawang Taguig. So tara, let's go. Pick upin ko muna yung ano sa regular ko. Okay na mga boss. Ito yung papuntang Taguig. Shawarma. Dito sa Blue na Gate, dito sa Aris, sa amin malapit lang. Aray, aray.
Ay, baka nagtataka kayo mga boss na bago na yung bag ko, no? <laughs> Kasi binili ko to sa online. Sa group ng Lalamove, nagpost siya na may binibenta siyang bag. So, five hundred ko lang to nabili mga boss. Sariwang sariwa, hindi pa nagamit. Kasi yung may-ari nito is may bag na siya na siguro bago-bago pa. Bumili, bumili lang din siya sa tao. Ah, sa Lalamove lang din natin, bumili lang din siya. So nangyari, hindi nakaregister yung bag niya kay Lalamove. So useless kasi pag hindi ka pa nakaregister kay Lalamove at bumili ka ng bag sa tao lang, is wala rin yun, hindi papasok sa'yo yung mga booking na may bag. Kaya mas maganda kung bago ka pa lang kay Lalamove at gusto mo na magkaroon ng bag, eh rumekta ka muna sa mismong office. Tapos pagka may bag ka na at l- nagluma ang bag mo gaya sa akin, yun, pwede ka na bumili sa mga <laughs> nagko-quit, umaayaw. Umaayaw na kay Lalamove. So, mamaya i-shoutout ko siya. Tingnan ko kung, tingnan ko yung pangalan niya rito sa Messenger. Nakalimutan ko kasi yung pangalan eh. Pick upin ko muna yung sa regular ko kasi ano na, pasado alas diyes na. Hangga, dapat alas diyes nakuha ko na yung item eh. ten oh four na eh. So, let's go, let's go. <laughs> Ha?
Malasing ka kako na.
Oo, birthday na yung ano eh.
Ha?
Napasobrang dami na inom namin, ilang case eh.
Kaya pala sumayaw?
Ito lang lahat.
Oo, walang saging, mayroon pa daw kahapon.
Naka-vlog ako ngayon eh.
Ha?
Naka-vlog.
Nag, ano ba vlog ka ngayon?
<laughs> Kaway-kaway ka muna sa vlog ko para makita ka.
Hi! Follow mo na siya, ay ano, subscribe pala.
I-subscribe ka?
Ha?
I-subscribe?
Naka-subscribe na ako sa'yo. Doon, punta ka doon. Ay, kaya pala, naka-vlog ka.
Ito yung ano ko, camera pang vlog.
Oh, mag-vlog ka papunta doon kasi maganda. Dapat doon ka dumaan yun sa may mga puno-puno.
Wala, bawal pumasok doon. Doon lang ako sa bungad eh.
Ah, di ka pinapasok doon.
Yung paakyat, doon lang ako. Kay Ma'am Zamora, si Ma'am yung supervisor ba yun doon?
Oh. Oh, supervisor kaya ano.
Hmm.
Ganda mag-vlog pala. Ay, bawal mo pala mag-vlog.
<laughs> Bawal doon, pagalitan ako doon.
Hala.
Okay na mga boss, na-pick up ko na yung pagkain na papuntang Julia Vargas. Bali, hindi ko na inaano yun. Hindi na natin ginagamitan ng Waze kasi kabisado ko na. So, diretso ko na kagad to. Bali, tatlo to. Isang regular na Julia Vargas, one fifty binigay sa akin. Tapos, dalawang Taguig. So, let's go, let's go.
Pagkain.
Ah,
Kay Ma'am Zamora.
deliver.
Oo. Thank you. Ay. <laughs> Pagkain, madam. Yeah.
Dalhin mo daw to.
Sige. Shoutout ka muna, ma'am. Shoutout ka muna. <laughs> Thank you. Opo. Okay na, drop na mga boss yung sa regular natin na pagkain. Proceed na tayo sa Taguig. Let's go! Thank you. Yung document po, ma'am. Si Ma'am Irene. Ay, okay na po. Salamat po. Oh, tas yung may mga may, ab- may abono kaya may plus. Yun minsan yung inaabangan ko lang din eh. Kahit wallet, basta plus one hundred, ang laking bagay eh. Okay, Paps, na Paps. Saan, saan papunta? Ah, Makati. Oh, daming booking dun. Yeah. Okay na mga boss, drop ko na yung dito sa Acacia State. Bali, yung isa pang drop natin na papuntang Taguig is eight point eight kilometers pa yung tatakbuhin. So, deliver ko na muna to. Let's go, let's go! Hello, ma'am.
Magkano po?
Dito no, sa B Binya.
Opo, ito po. A eighty-eight, Vinya Residence po. Basta yung katabi siya ng ano, North ah, Avenue ba? North Avenue, yung pagbaba mo ng M R T, doon na siya.
Sige po.
Pero pag ganun siya, paikot siya eh. Hindi siya dito, pag ganun siya. Magkakasunod yan, Sogo, Vinya.
Sige, tawagan ko na lang din po si madam.
Opo, pag nandoon na kayo. Magkano po?
one forty-eight, ma'am.
one four. Ito po. Huwag niyo na po suklian.
Ay, sige. Salamat, ma'am, ah.
Basta text lang ha. Kasi pagtawag, hindi ako masyado sa taxi ha.
Ah, sige, text ko po kayo kapag ano.
O kasi, siyempre magbabiyahe din ako, uuwi din ako ha.
Oo, pa, sige po.
Salamat sir ha.
Salamat po.
Text-text lang ha.
Sige po, thank you po. Okay na mga boss, one sixty binigay sa akin ni ma'am. one forty-eight lang to eh. May tip tayo doon na ano, dose pesos. Plus kanina, eighteen.
Yung kaninang drop off yung abono. Tapos meron na rin ako na kuwang booking na kasabay. Ah, Taguig, papunta naman ng Pasong Tamo. Pick upin ko muna mga boss. Papuntang Pasong Tamo ma'am, no?
Ewan ko lang po. Siya po nag-book dyan eh.
Okay po. Ano po ito? Ah, laruan. Sige po. Picturean. Yung payment doon na. Sige po. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up. Bali laruan. Papunta ng ano, Pasong Tamo. Parang yung bag ngayon na bago, ang laki, no? Oo, nanibago lang ako kasi luma yung bag ko. <laughs> Malaki siya kaysa sa dati na bag. So, yun, shoutout nga pala sa binilihan ko ng bag si Lester Chris A. Pejo. Lester Chris A. Pejo. Binilihan ko ng bag na to na bago. Thank you, Paps, sa magandang transaction. Bali, nagmamadali kasi ako nun kaya hindi na kami masyado nakapag-usap. Tsaka mukhang yung bag na to is swerte. Kasi parang lapitin ako ng, ng mga booking. <laughs> So, let's go, let's go. one hundred forty-nine pesos papuntang Pasong Tamo. So, let's go. Unahin ko muna yung ano, documents, yung P I L, P I L A M. Let's go. Okay na mga boss, drop na yung documents. Proceed na tayo sa Pasong Tamo, yung laruan. Let's go!
Tubig, sir. Gusto mo?
Sige. Ay, may meron ba dyan, sir? Pahinga ako, sir. Dito na lang, sir. May lagayin ako, sir. Tayong tubig. Ay, dyan na. Thank you, sir, ah. Salamat, salamat. Tayong tubig ni sir. Thank you po, salamat. Ayun na mga boss, item pick up tayo. Ah, dito sa Holy Spirit, papunta ng Makati. Ano siya, paid by wallet, tapos meron siyang plus fifty. Tapos, napa natin kasabay. Let's go. Thank you.
eight hundred twenty-eight. Bali, abono to mga boss ng eight hundred twenty-eight pesos. Petot. eight hundred twenty-eight petot. <laughs> Papunta ng Makati mga boss sa G T Tower. Bali, yung booking natin is parehong Makati. Yung isa is sa Jupiter, ito is sa G T Tower. Let's go. Okay na mga boss, na-drop ko na yung ano, yung box dito sa Makati, yung paid by wallet. Tapos proceed na ako sa next drop natin dito sa G T Tower. Bali, tatakbuhin ko na lang mga boss is ano ba to? two point six kilometers na lang. So tara, let's go. Nice ah. Bali ano sir, one seventy-two kasama na yung fifty na plus.
fifty. Okay.
Ay sir, pagkain po.
Ah, oo, pero nakalagay sa bote. Yung honey.
Honey, ah.
May three hundred ka.
Ay, three hundred meron sir.
Ano yan?
Salamat sir ah.
I-ano mo na lang, i-message mo na lang siya.
Ah, papa.
Bali, yung nakapin dyan, yung barangay hall.
Opo, itong multipurpose.
Ah,
Sige po. Tawagan ko na lang siya sir.
sige.
Salamat po. All goods mga boss. Kasi ang binigay sa akin is two hundred. Ano lang to eh, one twenty-two may plus siya na fifty. Bali seventy-eight. seventy-eight plus thirty. one hundred eight lahat-lahat. <clears throat> Tip natin. Tandaan nyo lang mga boss. Tapos sabayan natin. Let's go. Yeah. Okay na mga boss, item pick up. <clears throat> Oh, kasya. Ay, sorry. Sige, sige po.
Item pick up dito sa S F W Spa Avenue. So lagi natin napipick upan dito sa Makati. Tapos ano to mga boss, ah, double pick up. Tapos idadrop natin lahat sa Caloocan Grace Park. Paid by wallet one forty. Paano ba to? one forty-seven. So pick upin ko muna yung isa. Tapos drop natin sa Caloocan South. Tapos yung itong <laughs> yung huli, yung honey na binigyan tayong tip. Tara, let's go. Okay na mga boss, pick up ko na. Ito nasa harapan. Buti na lang pwede itagilid. Kasi kung nagkataon hindi to kasya sa bag. Buti na lang at pwede. So let's go. Idadrop tong dalawa na to mga boss dito sa may Grace Park, Caloocan. Tapos proceed na tayo ng Baesa. Let's go, let's go. Time check, five thirty na mga boss. Kapatid niyo po yun, si Sir Santos. Sir Santos. Salamat. Ano po yun? Okay na mga boss, na-drop ko na yung ano, yung honey dito sa Caloocan South sa Service Road. So binigyan pa tayo ni nanay ng merienda. Banana cue tsaka palamig. Nakapagmerienda naman tayo, libre. Tapos may nakuha na akong booking dito sa Caloocan South papunta ng Novaliches. Meron siyang abono na two hundred fifty. So kaso ang problema is mukhang uulan. Sana kulog-kulog <laughs> lang. Kasi medyo umaambon na eh. So pick upin ko muna mga boss. Mga abang na lang, let's go. two fifty. Ito po.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Malakas ang ulan mga boss, walang tigil.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a Certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, forever.
Ayun mga boss, bali dito ko na sa bahay itutuloy yung vlog kasi nalobat yung camera natin tsaka sobrang lakas din ng ulan, di na rin ako nakapag-video. So yung ibang booking natin is hindi nyo na na ay hindi ko na siya na videoan, kaya dito ko na lang itutuloy sa bahay. Bali sa mga tip natin is iano ko na lang dito sa screen kung magkano, tapos kasama na rin yung sa regular natin na one hundred fifty. Tapos bali nakaano pala ako mga boss, naka twelve bookings, tapos ang kinita ko sa twelve bookings ay one thousand six hundred seventy-eight point six zero. Tapos yung mga tip natin, iano ko na lang, ipa-plus ko na lang. Kahit sobrang lakas ng ulan, eh bumakmak lang ako kasi may mga ano na siya, malaki na yung high demand. Kada booking is may sixty-seven pesos kada booking na may high demand. Kaya, kaya hindi ko na rin pinalampas. Yung huling booking ko is nakakuha ko ng, ah, Novaliches papunta ng Cubao tsaka San Juan, dalawa yon. Tapos pagdating ko naman ng San Juan, nakakuha ko ng booking papunta naman ng Novaliches, may plus na one hundred. So hindi lang na videoan sa mga, sa mga tip ko. So yun lang mga boss, sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe nyo na yan at pahit na rin na notification bell para ma-update kayo sa susunod kong gagawing vlog about kay Lalamove. So hanggang dito na lang mga boss. Salamat sa suporta at sa panonood. Drive safe always. At sa pagkuha ng booking is tiyagaan at diskarte lang kailangan para kumita tayo kay Lalamove. So hanggang dito na lang mga boss. Lagi kayong mag-iingat. See you next vlog. And peace out.